Babae. Yung mga babae.
Subasta?
Para marunong
Alam ko subasta.
Sa basta ng mga painting, mga gano'n. So, kayo yung mag-aayos.
Sige, sige, jump mo na, jump.
Ayusin niyo upuan.
Madali lang yan.
Akala ko yung mga side job lang doon, yung parang laba, gano'n.
Huwag marathon. Apakan mo yung cylinder.
Meron din labas sa mga pare, mga wala ng oras,
Rub mo yung sa non-dominant hand yung rub line.
Siya na lang magtulak kasi hindi niya ano.
Ito. Tapos tayuan mo. Mas maganda kung facing the wind.
Lalaba ka pa ba? 2 oras.
Tulak.
Dito magkakabit.
Huwag kayong matakot tamaan sa ulo. Rubber yan. Pwede mo ibuka.
Sasalang lang yung damit.
Push, then, oh.
Babalik. Tapos na yung duty mo.
Yun.
Nakabenta.
Tingnan natin ha. Tingnan natin kung mabubuhay ba si madam.
Tapos ilan lalaban mo?
Huwag ka matakot. May ambulansya naman tayo dyan.
Hindi, I mean sa
Kasama natin club mo.
Ikaw daw, subukan mo. Ikaw magkuhan, magpalitan.
Kasama.
Nagka, paano ba kayo?
After po ng mga babae po.
Sige, dalhin mo sa malalim.
Alam mo na, anong procedure. Okay? Baka ginagawa niyo yung ginagawa niyo sa kama, ha?
Yan ha, apakan mo yung ano ha. Isa ka rin.
Maritime ba kayo lahat? Non-maritime? Nag-aral ba kayo ng maritime?
Dalawa na kayo.
Ay, hindi. Non-maritime. Gusto mo barko.
Apo.
Kasi kantot, maraming kantot doon. Yung ibang hinahabol dyan.
Alin, sir? Alin?
Ha? Yan o, non-maritime, hindi naman marino yan.
Wala po kami alam doon.
Gusto mo barko yan, daming.
Puro po ano, mabubuting aral pinag-uusapan namin dito.
O mga inosente po kami.
Oo, sige, okay lang. Go ahead, take your time.
Magkano bayad sa ganun sa laba? $10. Pag
Apakan yung sling, oh, para makatayo ka, ma'am.
Hawak na limang
Tama ito, tihaya ito.
oo, kung masipag mga po talaga.
Sa isang linggo,
Yung sling, ma'am, yan, ang hinawakan mo, apakan mo yan.
20 na bibigay sa'yo.
Si Maylin, eh, ano mo dyan? Alis ka dyan, baka tabunan niya mamaya, tuluyan yan.
Wala namang problema kung tabunan.
Pero ilang oras yung duty ng mga ganito?
Push mo lang yung gitna. Rubber yan eh. Hindi ka makahinga. You can catch air.
Galing sa overtime mga bata. Pagka-overtime sila.
Sir, pabayaan mo hanggang alas 5.
Hindi ka naman nasawa, tol. Hindi ka naman nasawa. Sa pang ganun lang ganun. Libangan ako. PS.
Wala pa!
Tulak. Mahilig ka sa tulak.
Baril lang, baril lang, pero huwag kang aamin. Pero normal daw talaga ito. Ano, pinsan ko, tinutulo din.
Ano yung madami kay
Hindi, Lahat kailangan mo, sinungaling ng babae. Ito nga sabi sa akin ng tropa ko. Pangit siya, pagpalagay natin pangit siya. Kahit ano pa itsura niya. Ang dami ng babae sa barko. Ilan yung liligawan niya? Pagpalagay ligawan mo 20 babae. Sigurado isa doon lutot. Wala na yun. Ganun lang yung kasimple. Pag ligawan mo isang babae, meron kang makukuha.
Pero ano, wala nang chat-chat.
Chat-chat ka, kasama mo araw-araw.
Eh, bawal dati yung ano, social media eh.
Kasama mo kumakain, lahat. Minsan, kapitbahay lang yung kwarto mo.
Ay, hindi ba magkahiwalay yung floor ng babae na lang?
Meron doon magkasama na babae lalaki.
Bawal, pero meron.
Doon kami makikita, punta kami sa kabina. Pag
Ikaw may asawa ka na ba? Pero nagagawa mo ito.
Aminin ko hindi. Hindi ko ginagawa. Kahit na ako yung pinupunta, hindi ko ginagawa.
Napakabait mo naman, tropa!
Loyal daw, hindi tayo mga loyal.
Mahirap din kasi yun, mamaya ano eh, no? Blackmail eh.
Oo, takot din ako talaga ng ganyan, baka mamaya.
Takot ako sa asawa ko. Tanggal hindi naman hindi ang asawa ko.
Oo, kaya sabi ko sa'yo eh.
Ilan ang anak mo ba?
Sa,
Asawa ko ganun din, ang galing manghuli, kaya nga sabi ko,
kahit gustuhin pa ng katawan ko, tangina, naiisip ko pala yung gagawin ng asawa ko, natatakot na ako.
kasi baka mamaya mag-ano sa'yo, no, mag-chat sa'yo.
Ako, galing kaya ng mga misis ko.
Ay, no. Notif ko ngayon, nakatatlong open na ng FB. Ba't di daw ako nagre-reply? Hindi walang signal dito.
Paano ka magayon na? Swimming pool ka.
Kasi magagaling.
Kaya nga eh.
Tapos isipin nyo, yung
Nag-lunch break na naman daw tayo.
mga asawa ng mga seaman, gumagawa sila ng group chat, boy.
Push! Push!
Kunyari isang barko ka, isang barko na to. Merong group chat yung mga misis ng barko na yun. Chat, chat, chat. Taga-picture, may isang taga-picture. Pag nahuli ka, tapos may isang taga-picture, mag-usapan kayo kung lumalabas kayo, kumakain kayo sabay. Putang yung group chat, yayariin ka ng buong
Oo, wala nang itatago ngayon. Dahil
Pero malalakas pa rin loob.
Lumalas din yan.